So ayun mga master, magandang umaga. Dumating na yung bago nating set up mga master. Oh. Ito na yung pinakaastig natin na set up, all white. Pero magkaibang ano to, magkaibang brand, magkaibang store. Naghahanap kasi ako ng ano, ng all white na setup. So ayun, na perfect na rin natin yung setup natin. Mamaya mga master, i-re-reveal natin yung presyo na siguradong ikakagulat nyo. So bali matic na to ano, kaka-receive pa lang natin ito kahapon. So field test na ngayon. So hindi na tayo nakapag-unbox video. So try na natin agad. O yan to. So ayun mga master, no? Try natin mag-cast. Ayun, ganda yung hagis. Ganda yung cast ah. Pero parang ano, parang tawag nito, kulang sa brake. Adjust muna natin ng konti para iwas backlash. So ayun, maganda, maganda ihagis mga master. Maganda i-cast. So hanap na lang tayo ng pwesto. Doon tayo sa kabila. <clears throat> So ayun mga master, no, pare magiging review na rin natin to sa reel at saka sa rod. Sa reel naman mga master, medyo ano siya. Well, maganda naman siya ihagis, pero yun medyo bulky nga lang. You know, hindi siya low profile. Gaya ng mga gamit ko kadalasan, mga KastKing, yan mga Abu Garcia. Hindi siya low profile. So hindi siya masyadong nakadapa. Parang ano siya. Pero ang maganda naman dito mga master, no, ano siya, meron siyang ano, meron siyang clicking sound, yung parang gaya ng ano, gaya ng spinning. Ayun oh, kung naririnig nyo. 'Di ba? So meron siyang clicking sound na ano, parang drag alarm. Mga master, no, lumipat lang tayo ng pwesto. Dito, subukan natin dito. Oh, sana walang mga ano, mga damo-damo. Ay, kung gago. Nga pala mga master, no, bago ko malimutan. Shout out nga pala sa kay pro angler na si ano, Master Renner. Si Abay Renner, yung pro angler na lagi nanonood sa ating video. Pero lumipat lang tayo. So, try medyo tumaas na yung tubig. Yun, maganda yung ano mga master, no. Okay naman yung rod, yung reel, okay lang din, wala namang problema. <clears throat> Yun mga master, nakapisyon tayo. Ay gago, naanok na naman, puti.
Ay, naku, malas. Gago. Pangalawang beses. Mamaya mga master, kapag ka medyo malalim, gagamitin natin yung ano natin, yung secret weapon na lure. So sana makakahuli tayo gamit yung lure natin, secret weapon. Yan yung magiging ano natin, secret weapon natin ngayon. Ayun, gagamitin na natin tong ano, pinakalaspag na natin na lure. Wala na tong ano. Masasabi ko lang naman sa bago nating setup, eh medyo okay naman, pero yun nga lang, <laughs> wala tayo nahuli. Actually mga master, no, ito mag-ano lang ako. Napakaastig po talaga nung clicking sound ng ano, ng reel na to. Nung pagka nakahuli ako kanina, medyo malaki kasi yun. So nadrag niya ng maganda. So sobrang astig pakinggan yung ano niya, yung clicking sound. So parang spinning, di ba? Yung spinning kapag nakahuli ng medyo malaki, depende na rin sa pag-a-adjust mo yun. So yun, napakaganda pakinggan.
A few moments later.
Ito, nakahuli tayo. Ay, sumabit pa. Ayun, nakahuli tayo mga master, oh. Ito, nakaisa din. Ito kasi yung secret weapon natin mga master. Itong kinakalawang na laspag pa na lure natin. So ayun, ito. Buti pa itong ano, buti pa itong lure na kinalawang, eh may ano, hindi na anok. Pero hindi, wala naman problema sa lure yun mga master. Or sa ano, sa hook. Problema lang naman dito ay yung ano. So ayan, naanok na naman. Iikot pa sana ako ano, pero parang dito na muna tayo kasi nakahuli naman. So yun, antay lang tayo ng ano dito. Nakahuli tayo mga master, pero parang flathead. Ay hindi, barakuda. Barakuda din mga master. Ayun, nakadalawa. Yun, nakadalawa na tayo. <laughs> Hindi ganun kalaki pero good size. You know.
Yun, nakadalawa na tayo mga master. So medyo, okay, gago. Iiwan ko pa yung clip ko. Kulit nito. Natusok na ako nung nakaraan, tapos tutusukin pa ako. Hop, ya. Mas maganda kapag sa medyo sa pinakanguso niya na hul na hook, ano, hindi siya masyadong nakakapanlaban. <laughs> Parang yung ano, tawag nito. Sinusundan niya lang yung hila mo. Ayun, nakadalawa na kami mga master. So, ayun, magkakas pa tayo dito.
1 hour later.
Pero kahuli na naman kami. Kahuli na naman ako.
Uy, sana all.
Ay, nakatatlo na. Napaka ano talaga ng lure na to. Napaka killer. Kahit laspag na, yun, nakakahuli pa rin. So ayun mga master, nakatatlo na kami. Ano? Puro pa good size.
Sana all.
2,000 years later.
Oh, ayan mga master, uwi na kami. Bali, tatlo yung nahuli namin. Tatlong barakuda. Tapos nagkaroon tayo ng tatlong unhook. Ayun, okay naman para sa akin. Okay naman tong bagong setup natin ngayon na all white setup. So ultralight nga pala ito mga master, no? Ultralight, tapos ito, yun, pang ultralight din naman. Tapos yung line natin na gamit is Ricky Maru. Ricky Maru 6 pounds. Yung lure, ito. Ito yung pinaka-killer na lure natin. Si Mr. ano, si Laspag. So ayan, tatlo yung nahuli namin. Uwi na kami, medyo mainit na kasi.